Hi langga! Magandang araw po sa inyong lahat. So, for today's ganap ay nakiusap ang aking mister na samahan ko daw siyang magpagupit ng kanyang buhok. So, mga langga, bago tayo dumiretso sa pagupitan ay magpapagas muna tayo dito sa Petron. So, langga, dyan pala siya nagpapagupit. At ako langga ay dito lang sa labas maghihintay sa kanya. At ayan langga, natapos na din siya at ang tagal din ng hinintay ko dyan sa kanya sa labas. So mga langga, at kami ay papunta na sa karinderya na kinakainan namin lagi. Ano yung nasaga?
Kanding.
Ngayon yung baka.
Baka yan sa.
Biniyakan mo dyan.
Tikat mo.
Hindi, dili kami makaon.
Makaon.
So tara langga, kain tayo at yung in-order namin ay sinabawang karne at kalderetang baka. So mga langga, nakatapos na pala kami kumain at kami ay didiretso doon sa bahay ng aking magulang. So mga langga, andito na pala kami sa kalsada at inaayos ng aking mister ang kanyang tricycle at ito pala langga yung aming daanan papasok doon sa bahay ng aking mga magulang. Dati talaga langga, yung daanan namin dito ay hindi pa semento. Kaya nung una, kapag umuulan ay grabe talaga yung putik dito. So ngayon, okay na yung aming daanan at nisemento na. So ito pala langga ay mga palayan yung nakapalibot dito sa amin. Kasi mga langga, pagsasaka yung ikinabubuhay dito sa aming lugar. So mga langga, ganyan kalayo yung bahay namin sa kalsada. At naabutan namin si tatay na may kuha siyang isda kasi mga langga, nangisda daw siya dyan sa sapa. So ayan, may bangus pa. Madami-dami rin langga yung nahuli ng aking tatay. So ayan yung aking pamangkin, nahihiya pa sa kamera. <laughs> So mga langga, kapag nauwi talaga kami dito ay dito na kami tumatambay malapit sa sapa kasi mga langga, grabe talaga yung hangin. So ayan langga, mag-harvest pala tayo ng siling haba kasi maraming bunga yung tanim ng aking kapatid. At ito langga, may kalamansi pa siyang tanim. Dati langga ay marami talaga yung mga tanim niya, iba't ibang gulay. Pero ngayon langga, wala siyang pananim kasi may trabaho siya. So ito lang muna yung kanyang pananim, mga sili at kalamansi. So ayan na yung aking nakuhang sili. So dito pala langga ay tamang tambay lang at nagpakuha pala ako ng puting buhok sa aking pamangkin. So mga langga, at kami ay uuwi na. Salamat sa mga panonood nyo sa aming mga videos. Bye bye langga!